Yun naman pala, prerogative po ng presidente kung sino ang gusto niya na maging miyembro ng National Security Council. Ayun, yung sinasabing weak leader na itong mga nagkukunwaring maisog na si Digong at si Sara Duterte, pinatalsik sila. <laughs> Anong sabi ni Panelo na kuno ay dirty politics? Ito daw ay para siraan na naman si Sara Duterte. <laughs> Ang labo. Nga naman, hindi niyo maintindihan pa rin hanggang ngayon? Alangan naman kasing matapos pagbantaan ang Pangulo, pagbantaan ang First Lady at ang Speaker, alangan naman kasing manatili pa sa National Security Council etong si Sara Duterte. Uulitin natin ha. Ito po ay prerogative ng Pangulo at hindi ng Vice President. Magantay ka kung talagang maging presidente ka. Lahat ng gusto mong gawing miyembro ng National Security Council, malaya ka. Pero ngayon, you're out because you are irrelevant. You are nobody for the president. Siguro ganyan ang inisip ng presidente ha. 'Di ba sabi nga niya, matapos yung pag-alburuto at pagbulalas ni Sara Duterte, 'di ba sabi ng ating Pangulo, ito ay aking papalagan. Ang galing no, yung pagpalag po ng Pangulo na sinasabi, dinadaan niya sa tamang proseso, dinadaan niya sa legal na paraan. At eto yun. Hindi siya magtuturo, hindi siya mag-aakusa on national TV na ikaw, Shiminet, ay mandarambong, na ikaw, Sara Duterte, ay kabit ni Ganire, at kung ano-ano pa na hindi naman kasi ugali ng nasa Malacanang ngayon ang mag-imbento ng kung ano-anong kwento at magdadakdak, magngangalngal ng walang basihan. Nasa tamang proseso. Madalas dinadaan. So, yan po ang nangyari. Masakit, no? Dahil bumabalik sa inyo yung ginawa ni Digong. Bumabalik kay Sara Duterte yung ginawa ni Digong. Yung ginawa ni Digong, kabalahuraan, kabastusan at kawalanghiyaan. Winalanghiya niya si Atty. Leni Robredo. Ang ginagawa ngayon ng Malacanang, nasa tamang proseso. During the term of Duterte, he prevented Attorney Leni Robredo, or the former vice president, from National Security Council meetings. Anong sabi ni Sara Duterte? Hindi daw siya iniimbitahan. Wala daw siya nare-receive na invitations nga para sa mga meeting ng National Security Council. Magpaliwanag daw si PBBM tungkol doon. Parang ang layo, no? Siya pa yung nagmayabang. Alam naman siguro niya sa sarili niya kung ano ang rason bakit tinanggal siya. Nagsalita ba si Atty. Leni Robredo nung winalanghiya ni Digong? Di ba hindi naman? So why is it wrong now? Sabi ng Isa sa mga hinahangaan natin na nasa social media rin. Why is it dirty politics ngayon? Bakit ito naging dirty politics? Kung uulitin natin ha, ito po ay prerogative ng Pangulo. Yan po ay isang kapangyarihan ng Pangulo. Oh, so it must have been also wrong during Duterte's administration or term. It is the prerogative nga daw of the president. So mali yung ginawa ni Digong at yun po ay bumabalik kay Sara Duterte ngayon. Sa paraan or sa legal na paraan, merong mga valid na kadahilanan kung bakit yun nga, kung bakit initsapwera etong si Sara Duterte sa National Security Council. Masakit, masaklap. Pero ginusto nyo yan, lahat kasi ng ginagawa natin kabulastugan at kawalang hiyaan. Magantay lang kayo saglit at babalik talaga sa inyo yan. Sana nga ay bumalik lang ng isang beses kasi kalimitan yung kasamaan na ginagawa natin, bumabalik yan ng hanggang 10 tupi. <laughs> Diba? Hanggang 10 folds ang balik sa inyo ng kasamaan na yan. So imagine niyo, kung laging kabutihan ang ginagawa natin at nagkataon naman na 10 folds ang balik sa atin ng kabutihan na yon, di ba panalo? Choice natin to. Choice natin yung maging mabuti. Choice natin yung maging masama. Yung mga choices na ito sina Sara Duterte at si Digong, hindi ko alam kung ano ang motivation nila sa kanilang mga choices. Pero siguro, bottom line yan, pansariling interest. Pera. Good luck.